Magandang araw, mga best friend. Nagkabit pala ako ng ano, mga best friend, stucco para sa screen door. Yung screen door na yung bottom side, yung plain sheet na aluminum or stucco. Yung sa ibabaw niyan, screen. Ayan, tingnan nyo lang, mga best friend, kung paano ko nilalagay yung stucco sa SF 101, 102 mga frame. Yung pagsukat pala niyan, mga best friend, sakto lang talaga sa width kag height sa frame. Saktuhan lang, kailangan papasok siya dyan sa loob na yan. Tapos, i-ano mo lang siya, yung itutulak ng flat bar or screwdriver para mayupi siya papunta sa kanal niya. Tsaka lalagyan ng ano yan, ng number 3 na rubber. Yan ang mag-ipit sa kanya. Tapos isilant ulit. Pagkalagay ng 102, yung cover, isisilant ulit, ulit para matibay, back to back yung sealant niyan.
Maglalagay na pala ako ng rubber niyan mga best friends. Number 3 ang ano yan, number sa rubber na yan. Iipit yan dyan sa aluminum plain sheet para hindi siya basta-basta matanggal. So, madali lang naman yan gagawin eh. Yung pangtulak niya, yung roller. Yung sa baba lang na side ang lagyan ng stucco. Yung sa ibabaw, yung upper portion ng screen door is screen lang yan ilalagay para hindi masyadong madilim. Pang-prevent sa mga lamok na hindi makapasok.
Ayan, tapos na mga best friend. Tingnan nyo yung gawa ko yan. Ayan, tapos na siya. Isisilan na lang yan, back to back, para hindi siya basta-basta matatanggal.